Ayun na, uh, magandang gabi po sa ating lahat. Dito po tayo ngayon sa Robinson. Ayan, dito with my guy. <laughs> Pasyal-pasyal po muna. Ayan mga katangkilik. Sige, pasyal muna tayo. Ayan mga katangkilik naming minamahal, papakita ko po sa inyo yung kaganapan dito or yung mga palaruan dito. Ayan po. Ayan mga katangkilik, dito po tayo sa medyo malayo kasi may copyright tayo. Ganda po. Malakas po ang sounds dun. So dito po muna tayo sa ating uh, service. So ito po mga katangkilik dito banda, yan po yung palaruan, no? Ayan.
Ayan po. Ganda po mga katangkilik, ayan no. Kaso di tayo makapasok doon sa loob, gawa nga po ng uh, malakas yung sounds. Copyright po tayo. Dito na lang po tayo sa gilid. Ayun oh. May bata pong umaakyat oh. Ayun. So yung mga kasama po natin, si Missus Katangkilik at ang kanyang kapatid at mga pamangkin ay uh, andun po sila, namamasyal doon. Ganda po dito. Ayan po mga katangkilik naming minamahal. So ayan mga katangkilik, uh, lilipat po kami sa Fairview Terraces. Ayan, Fairview Terraces. Ayan. Doon po kami sa Fairview Terraces. Ayan po mga katangkilik naming minamahal, dito po ako sa, ako, kami pala, sa Terraces, Fairview Terraces. Hi Kyra! <laughs> Ayan. Yan po yung uh, pamangkin ni Missus Katangkilik. Ayan. Si Kyra.
So, galing po tayo ng Robinsons kanina. <clears throat> Medyo hindi maganda yung ano po doon kasi may sounds po, malakas po yung sounds doon sa pasyalan doon sa Robinsons kanina. Kaya lumipat po kami dito sa Terrace, Fairview Terrace. Together with Missus Katangkilik and his sister, and her sister. Ayan, oh.
Hi!
Hmm.
Magandang gabi.
<laughs>
Kami ang maganda sa gabi ngayon.
Ayun, oh, sila daw ang maganda sa gabi, mga katangkilik.
Yan.
Ayun, oh. Ah, sige, payag na ako. Payag na po ako. Magkapatid po yan. Ayan. So, what's next?
Kaya mo muna si Kyra mag-gumala dyan.
Di ba kayo mag-order ng ano? Mainom nyo?
Ayan!
Anong iinumin nyo?
Ayan, may water refilling station.
Gusto ko orange juice.
Yan, no?
Orange.
Orange.
Different colors of water.
<laughs>
Ano sabi niya? Kasi naghanap ng maupuan.
Pwede mag-order ng kape. Yan.
Anong tinignan mo yan? Ha? Bakit sa paa mo? Nila?
Ay, ayo, shout out mo si papa mo. <laughs> Dada mo, shout out mo. Ikaw, shout out mo si dada mo.
Ay, kita yung kulay ng palino.
<laughs> Ayan po mga katangkilik ko minamahal.
Picture mo ako, Day!
Ah, medyo bawal daw kanina. Bawal daw dito mag-video. Aywan ko dito sa lugar na to.
Ah, sa loob?
Pero kanina nung pumasok tayo, di ba?
Bawal kayo.
Bawal daw. Tingin ko bawal pag mga pangit, no? O yung bawal mag-video yung mga magaganda. Ah, buti na lang pangit tayo, kaya pwede. Kyra!
Ayun na yan. Ah, lalabas lang din yan. Hindi pupunta ka sa exit.
May nahanap siya dun.
Papasok, tapos exit.
Ayan. <laughs> Natutuwa siya dun sa ano yun, no? Automatic na pintuan.
Yun ang magnanay.
Yeah.
Yun. Yan. Papasok po yan siya dyan at lalabas din po siya sa kabila. Ayan o. Ayun o. <laughs> Mga katangkilik yung ano, yung automatic na pintuan.
Ah, tara na daw.
Saan tayo? Next.
Ganda to ah.
Ayun oh. Dito tayo sa madilim na bahagi. Ayun oh.
Hindi, sa gitna ka dun, Kayra, oh. Kayra, maganda ba? May maganda ba? Ayun, oh. Ang selfie ng hanap na lang. Magawak na po.
Medyo madilim po. Wala tayong uh, ilaw. Pero pwede na rin.
One. Yay. Tingnan natin, ah. Maganda. Oo.
Ayun oh.
Wait lang.
Smile!
Upo tayo.
Yan po.
Kailaw. Ayan.
Yun oh.
Yan, oh. Regalo kayong dalawa. One, two, three. Yan.
Ayan, may picture na, may video pa.
Ganda. Oh, diba? Ang ganda, oh.
Ayan. <laughs> Matigas yung upuan.
Oh, yan, oh. Picture ko, picture ko to. Picture. Kaya tingnan natin. Ano mo? Diba? Tingnan natin, oh. Oh, ang ganda, oh. Ang ganda, oh. Ang ganda nga. Oh, ang ganda mo. Sakto-sakto. Parang frame pala.
Oh, kaya tayo ka dyan sa gitna, tay.
Aba nga. Yan, ano ang bag ko. Hindi na. Pampasira, pampasira yan ng...
Maganda no, parang frame.
Oo.
Hmm.
Picture frame nga.
Sige.
Ito ba?
Yan.
Ay, madilim.
One, two, three.
Yun, oh.
Picture frame.
Picture frame. Eh, maganda. Tingin, tingin.
Ah. Oh, di ba? Ganda. Ganda ng bag ko.
Ang ganda ng view sa likod, no?
Ah, nagpa-picture hindi.
Yun. So, what next? Akyat tayo doon. Asan na yung mga bata? So, yan, akyat na po kami sa taas. So, mag-i-exit na ba tayo? Ayun, yung dalawa.
Ay, cute nila.
May pusa. Kanino kaya yan, no?
Kaya nga nakalagay, oh. Feed them but don't get the kittens away.
Ayun, oh. Feed them but don't get the kittens away.
Kittens away. Oh, huwag daw paawayin.
Oh. <laughs> Ang cute, no? Para si Flap, Fluffy. So, ayan mga katangkilik, aakyat na po kami. Taas.
Kailangan kaya na nakauna nung akyat eh, oh. Kaya dito tayo, sunod tayong pa para picture tayo kita mo.
Oo, oh, oh.
Girl, pwede kita mo dito ako.
Yun, oh.
One, two, three, go.
Akyat, akyat din pag may time. Yun. Yun po tayo sa taas. Di ka pa papasukin dyan. <laughs> Ayun, pababa na po kami mga katangkilik naming minamahal. Palabas na po kami ng mall. So, hanggang dito na lang po muna yung uh, video natin. So, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin.
Ganda ng
You know, God bless us all.